Presyo ng well-milled rice tumaas sa unang bahagi ng Enero ayon sa Philippine Statistics Authority. Narito ang na NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Tumaas ang presyo ng well-milled rice ngayong January twenty twenty-four. Ayon sa Philippine Statistics Authority, tumaas sa fifty-five pesos at fifty centavos ang presyo ng kada kilo ng well-milled rice mula nitong Enero uno hanggang singko. Mas mataas ito kumpara sa dating fifty-four pesos at seventy-six centavos kada kilo na average retail price ng well-milled rice noong ikalawang linggo ng December twenty twenty-three at fifty-four pesos thirty-four centavos naman noong unang bahagi noong nakalipas na buwan. Sa kabila nito, inihayag ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na sapat ang stock ng bigas sa Pilipinas at may mga paparating pa na imported na bigas. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako po si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.